Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sa tinagal-tagal ng paglalaba, ito palang hose na ito. Ay dito inilalagay.
<laughs> Pareho tayo.
Papatay nga nun, ng ano, tubig.
Ako nga rin nagtataka eh. Ba't may butas dyan? Para dyan pala. <laughs> Ba't kaya pag ganyan ano? <laughs> May tiktik din sila. Yung feel na feel mo na pagka-vlogger tas biglang
Thank you po. Welcome.
hindi nakisama yung supot. <laughs>
Ano yun, be?
Kasi kantong po nga.
Wow, ang galang naman.
Tingin nga.
Very good.
Tingnan natin ah.
<clears throat>
Pansit Canton. Ilan?
Dalawa po.
Dalawa. Isa lang to eh.
Isa lang po.
<laughs> Magkano pera mo?
Galang ano?
Ano ba to? Extra hot? Ah, ito na. Ano ulit to?
Extra hot pa talaga.
Ha?
Hindi niya makain.
Ano ulit yan? Ano muna yan? Pansit Canton. Ah, ano ulit? Ulit?
Pansit canton daw.
<laughs> Ayos ako yung
Parang nautusan lang. <laughs> Hindi para sa kanya yan.
Bye-bye.
Bye-bye.
Extra hot eh. <laughs> Galing naman. Kaklase mong mala ninja moves ang datingan. <laughs> Ang bilis ah. Lagot. Nakaramdam ah. <laughs> Ay, pagkaloko-loko talaga to. Ah. Nakakaramdam talaga siya eh. Duda eh. <laughs>
Come over here, come over here. So here's some scissors maybe, and let's see if that, oh, scissors! Look at that. Give me one, all right, go.
Scissors.
A cannon.
Mga karaan na scissors.
No, no, no.
Uy.
What do you do?
Huwag mo na ituloy. Baka ano pang magawa mo?
Oh, that's amazing.
Ay, nako. Ah.
Oh, it just got so much
Lumala.
Excuse me.
Hello.
Hey, how you doing?
Hello.
I need to go to the emergency room. Just walk in?
Yep, yeah.
Wala nangyari ah.
Bakit? Suso mo tatas? Nanay ako.
Ang cute naman.
Suso tatas?
Nanay na daw siya.
Ayaw mo tatas?
2 years old pa lang.
Ayaw mo tatas? Ayaw Mama. Mama, ayaw mo. Baby, ayaw mo tatas?
<laughs>
Oh, ninit ka akin. Huwag ka atawa akin.
Makinig ka daw.
Katawa.
Talaga? 2 years old pala yan.
Ako.
Galing niya na magsalita.
Gusto ko gatas.
Yung super ultra pro max ang late reaction mo. Ako. Walang reaction.
Hey, eskwela ta. Morning, sir. Ma, morning. Sir, one, sir. Wala na gani. Agay! Unsa mo, unsa ma?
Ang dami na nangyari sa kanya.
Si Mini.
Sa buong maghapon. Late reaction niya.
Okay, no more questions? None, ma'am. Okay, that's all. Class dismissed. Goodbye, class. Goodbye, ma'am.
Goodbye po, ma'am. Goodbye.
Huwag ka nang mag-goodbye, Mr. Navera, dahil absent ka na kanina pa. Grabe ka, Diyos ko.
Ma'am, nakikinig po ako kanina pa.
Ah, talaga ba? Kanina pa yung nakabukas yung camera mo habang nagkaklase ako.
Nakikinig pero nakahiga.
Nakahilata ka lang dyan natutulog. Tapos ako mapapaus na ako dito sa kakaturo sa inyo? Di ka malang naawa sa mga kaklase mo dito. Sa akin. Eh sana kung natutulog ka lang naman sa online class ko, wag ka na lang sana pumasok. Eh total, okay lang naman siguro sa'yo mabagsak. Grabe, nakaka-disappoint yung mga ginagawa mo, Mr.
Bagsak mo na lang, ma'am.
Navera. President ka pa naman ng SSG officers, tapos ganun ang pinapakita mo?
President pa pala.
Wala na.
Laki nun, no? Point of view. Pinagluto ko para sa Grace. Kabado. Ha.
Sir, babang kalso. 75.
Wow.
Ayaw.
Bagong negosyo yan ah.
Para may magamit ka. 50 lang na, 50. Maraming salamat, sir. Oh, sige, salamat ha.
May tawad pa.
Jackpot.
Kwinta.
Ayos, nakadilensya ako. 75 na lang oh. 75, mura na lang yan oh.
Nako.
Pangkalso.
Bigla kang yayaman dyan ay no?
Ayan oh.
<laughs> Mahal naman. <laughs> Ah. Ba't kailangan ng kalso dyan? Yun na pala katapat eh.
How do you have my daughter's phone?
Prank call.
Where's my daughter?
<laughs>
Sir, where is my daughter?
Trip eh no?
Her name is Asia Kiara. I'm her mother.
Aakala talaga eh. Yan talaga yung kausap niya no?
Do you not understand what I'm saying?
<laughs>
No.
Tumiming din na nagganon no?
Do you speak English?
Lap trip. <laughs> Ang problema na si nanay. Ha? Nasaan na yung props mo? <laughs> Hindi nakisama. Ayun. Lakas. <laughs> Ah. Ah, si ano yun? Ah. Nasaan na yung bola? It's a prank. Ang galing ah. Aba, may pa-exhibition pa yung referee. Ah. <laughs> Meron pa pala dun. Pumasok rin. 4 points. <laughs> Banat ba ya? Ah. Ha? May mali ata. Ah. <laughs> Ah. Parang pumasok. Ayan na. Last chance. <laughs> Ah. <laughs> Lutang ata ito naglalaro. Ah. Ano ba talaga? Ah. Yan. Siguro, may papasok na yan.